Good morning, kamotoblog. So ito yung first booking natin, no? Kalahin mo, ibinook niya, pang sedan pala, apat na bulok na karne na 100 liters yung laki ng lalagyan. So ayan, kinancel natin ang baho ng karne nila.
DIY Motoblog.
So ayun mga kamotoblog, no, meron tayong gagawin ngayon. Lalabas tayo sa para bumiyahe kay Lalamove, no? Bali ngayon, September 19, araw ng Miyerkules. So, bali umalis tayo sa bahay ng exactly 8:30. So, may first booking tayo, Arayat to Bustos. So, naibook natin siya 8:20. So, nasa bahay pa tayo nung umalis. Ang problema, yung pipick upin pala natin doon sa paanan ng bundok ng Mount Arayat ay 50 kilos na bulok na karne ng manok. So kahit anong gawin natin doon mga kamotoblog, di kakasya doon sa ating motor yung 50 kilos na yon. Bali, apat na 100 liters na supot. 100 liters mga kamotoblog, ah. Ganun kalaki yung paglalagyan niya. Kung alam niyo yung lalagyan ng sako ng bigas na 25 kilos, ganun kalaki. So kahit anong gawin natin, hindi kakasya sa motor. Saka ano, masyado ng hindi maganda yung amoy. So ginawa natin, kinancel natin. So ayan, na-freeze yung ano tayo, na-post tayo ng 10 minutes, no, hindi tayo makakakuha ng booking. Pero meron na tayong second booking papuntang ano, San Jose del Monte, Bulacan. Galing Cabiao, no. Ang shipping fee niya ay 400 pesos. So dating customer natin, no, mga kamotoblog. So ayan, na-pick up na natin siya. Ayan. Bali, di-deliver natin ito sa ano, San Jose del Monte, Bulacan. So ayan mga kamotoblog, tapusin lang natin yung countdown ni Lalamove kasi tayo yung nag-cancel, oh. Kaya tayo na-freeze. So tapusin lang natin countdown, then update ko kayo kung may makuha tayo second booking.
So yung mga kamotoblog, no, hindi tayo nakakuha ng second booking along the way papuntang San Jose del Monte. So diniretso na natin yung first booking natin sa San Jose del Monte. So ayun, nagalit pa nga yung client natin kasi wala tayong panukli sa kanyang 1,000. So ayun, pero nakuha na rin natin yung bayad.
Few moments later.
Mga kamotoblog, no, meron na tayong pang second booking na nakuha. Kaso pabalik na siya dito sa Pampanga, no. Santa Maria papuntang Mabalacat, Pampanga. So yung shipping fee niya ay 322. So mga ano siya, electrical wire, dadalhin natin siya doon. Then may nakuha tayong pan third booking, Baliwag to Santa Ana, Pampanga. So bali binigyan doon sa pickup location, binigyan na tayo ng 100 na tips. Then babagsak natin siya sa Santa Ana. Ang pinaka-shipping fee niya ay 165. So bali papatak siya 265 mga kamotoblog. Ayun mga kamotoblog, drop off lang natin tong mga item sa Santa Ana saka sa Mabalacat, Pampanga. Then update ko kayo kung may makukuha tayong pang-apat na booking. So ayun mga kamotoblog.
So ayun mga kamotoblog, no, din wrap up na natin yung mga items. So hindi na tayo kumuha ng pang-port booking. So bali ito yung gross income natin ngayon sa araw na ito, 1,074 pesos. So ito yung sinabi ni Lalamove na kinita natin. So popost ko yung screenshot. So ayan mga kamotoblog, no, naka 708.8 tayo ng gross ng net income natin sa araw na ito kay Lalamove. So ileles mo pa dyan yung gasolina, no. So ayan, nasira yung araw natin sa pagbiyahe kay Lalamove dahil umpisahan tayo ng maling booking. Then nakagalitan pa tayo ng ating first client, no, dahil wala tayong panukli kay sa pera niya 1,000. So ayan, bali tinabangan na ako bumiyahe. So pinilit ko lang makakuha ng booking pabalik ng Nueva Ecija, no. So ayan, na-hit naman natin yung target natin na gross sa araw na ito na maka 1,000. So naka 1,000 naman tayo. Pero talaga dapat ang target natin ay 1,500. So natabangan nga ako sa biyahe. So gumarahe lang tayo mga kamotoblog. So ayun, hanggang sa muli mga kamotoblog, no, sana may natutunan kayo ngayon sa araw na ito sa ating pagbablog tungkol kay Lalamove. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment. Huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye.
Find what I'm good at.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?